Naa ba mo'y mga videos, mga maring, sa unang panahon pa nga gusto ninyong i-delete? Or naa ba mo'y mga gi-post or gi-shared post sa unang panahon pa nga gusto ninyong i-delete pero di na mo kabalo kung asa ninyo pangitaon tungod sa kadugay niya? Simple lang, mga maring. Kung gusto mo nga ma-delete na, mga maring, sayon lang kaayo. So unsa pa man inyong gihulat, mga maring? Tara, ubani ko, mga maring, para tudluan ta mo kung unsaon na pag-delete.
Syempre, mga maring, ang inyong unahon, i-click ninyo ning Facebook na kulay blue. Tapos mo mo sa inyong account, i-click dayon ninyo, mga maring, ang kanang tatlo ka dot. And then mo mo dira sa inyong profile settings. I-click lang na ninyo, mga maring, ang kanang activity log. Pag abot ninyo diri sa activity log, mga maring, naa mo'y makita dira, mga maring, nga inyong pagpipilian. Naay kanang public post, public tags, o live videos. Nakadepende lang sa inyo ha, mga maring ha, kung asa dira ang inyong gustong adtuan. So ako, mga maring, kay katong mga post man sa unang panahon ang ako ang gustong i-delete kay katong mga year 2001 pa, mga maring, katong pagsugod pa gyud nako, mga maring, og turn on sa ako ang professional mode. So dugay na gyud kaayo siya. So wala ko kabalo, mga maring, kung naa ba ko'y mga na-post didto nga mga naay mga sounds, na ako'y mga shared post didto, mga maring, nga basig naay mga violations na. So ato tong i-check, mga maring, mao to ang ato ang i-delete. So mga maring, i-click nato ning public post. Pagkatapos, mga maring, madiretso na dayon ta sa screen kung asa naay mga post nato, mga maring, mga bag-ong mga post or katong mga daan nga mga post. Para makita nato, mga maring, ang pinakadaan nato nga mga post, i-click nato na, maring, ang kanang duha ka dash dira nga naa sa kilid. Mao na siya, mga maring, ang filter. So diri sa filters, mga maring, naa diring categories, date ug audience. So ang pilion nato, mga maring, kaning date kay ato amang isulat, mga maring, kung unsa to nga date ang mga videos nga gusto nato makita. I-click lang nato ng date, mga maring. Pagkahuman, mga maring, madiretso na dayon ta diri sa filter by date. So i-click nato tong date nya ang pilion nato diri, mga maring, kay akong gusto 2021 man nga year. So pislito nato ning tuig nga 2025 para madiretso ta sa year. So kana, mga maring, i-click nato ang 2021 and then mag-start ta sa January 1. And after that ana, mga maring, i-click nato ning end date. Depende lang sa inyo ha, mga maring, kung magbutang mo end date, pero ako ang ibutang, mga maring, ang end niya para dili kay ko maglisod og pangita kay kung di na ko butangan. So gikan atong 2021 nga upload nako, mga maring, hantod karon nga 2025, mao to'y manggawas na mga video. So para gamay lang ako makita, mga maring, iuna sa nako ang 2021 start date ug ang end date nako kay 2022. Bago nato i-delete, mga maring, ang ato ang mga video, ato asa siyang i-view kay di man nato mahibaw-an kay syempre sa kadugay na panahon makalimot ako unsa to ato ang mga gipang post. So mao diay ni siya. So ang ending ani, di nako ni siya i-delete, mga maring, kay ganahan ko anang pictura. So mangita ko diri, mga maring, og iba na mga videos, labi na ning mga shared post, mga maring. So atoa na siya ang i-delete. So ing ana lang pag-delete, mga maring, i-click nimo ng trash and then madiretso na dayon ka sa move to trash. So i-click nato ng move to trash, mga maring, para ma-delete na gyud siya. So mao lang to, mga maring, unta daghan mog nasabtan sa ako ang upload karong adlaw. Ug unta, mga maring, ma-clear na ninyo ng tanang mga videos ninyo, mga maring, nga gusto ninyong i-clear sa inyong Facebook. Daghang salamat, mga maring. Bye.